Nabali ang sanga. <laughs> Tapos na ang kapalaran. <laughs> Oh. Oh. Ala! Ang socks lang.
Benta mo to?
Tapos, <laughs> dati po binibenta ni Mama. Uy!
Minonong kay kaya pila nung bulan dito.
Nakahuli po ng ulang.
Ay pila pabanwano ata.
Si Jomar. Ano to? Baby pa lang to. Anak na nila, no?
Mo, dati tanga kayo mas maragula ka rin eh.
Kasi, yan no, clear na clear pa siya.
Nung naki pa nga kaniya yung mga kanyang pangaragula, leon kitang gilid-gilid kanyang kaya natin sigurado.
Yung <laughs> hinuli niya lang daw dito sa gilid. Kinamay mo lang.
Mungkin.
Malakas loob mong kamayin kasi wala yung pang-ipit eh. <laughs> Maliit pa. Ikaw palang mag-isa? Wala tang papasok ah. Alas otso na.
Anong gawan?
Ha?
Anong gawan?
Ayan, umakyat po ako dito sa taas. Tapos ayun kanina si Kuya Jun at saka si Jomar lang nandun. Kala ko nga wala din si Kongkong kasi hindi ko nakikita. Tapos biglang <laughs> sumulpot. Kasi ano na eh, mga eight plus na, wala pa. Sabi ko, mukhang walang papasok. Ngayon nag-chat ako dun sa G C namin. Wala bang, hindi pa papa, hindi ba papasok yung mga wala ka ako. Tapos ayun, nag-reply si Rizal. Sabi niya, akala daw nila wala nang gagawin. <laughs> Sabi ko, ba't hindi kayo ano, nagtanong kung may pasok o wala? Kasi pag nag-absent, hindi rin, sabi ko pag nag-absent, hindi rin nagsasabi na hindi pala papasok. Sabi ko, marami pa namang gagawin. Kasi ngayon sana, more on linis-linis lang. Gaya po niyan, ito oh, i-clear po ito na yung mga pinagsunugan o yung mga yero-yero. Itong mixer nandito pa. Oh, itong mga tables, i-set up na. Ayusin ko to. Nakatali lang to pero pwede siyang paakyatin. Pwedeng ano pa, tumaas-taas.
Di na ako sumama kay ka-farmer, namili siya ng mga soft drinks, tapos namalengke na din. Ang dami pa naming ano, <laughs> kung kailan malapit na, dun yung mas maraming ano gagawin na. Siyempre, pa, magpe-prepare na kami ng mga pang-sauce, tapos mga yung sa chili paste, magluluto din mamaya. Si Mama Beth, buti na lang. Last, ano no, dumating din. <laughs> Kasi umalis siya nung kailan ba? Sabado ng maaga. Ako kasi pag may umaalis, di naman ako nagtatanong kailan babalik, ganyan. Kasi ayoko namang parang minamadali mo kung nagbabakasyon. <laughs> Babalik kung kailan gusto, syempre. Ayoko yung ano. Ah, tapos ayun, buti na lang dumating na siya. Medyo na ano, mas makakakilos ngayon kasi syempre pag aalis yun, may maiiwan sa bata. Si Ann kasi uh, nagluluto. Tapos may siya yung ano, nagluluto po namin. Minsan ano, <laughs> naglalaba din. Kakatulong ko sa bahay. As pag umaalis kami, naiwan sa kanya si Nene. Minsan kay Papa Yam. Eh, nataon po kasi na may sakit si Papa Yam, 'di ba? Ilang araw. Hindi po siya pwedeng mag-alaga ng bata. Kaya medyo nahirapan kami nitong week na to. Si Rowan pala may sakit din po noon. Buti si Nene okay naman. Ngayon naman si Chichi. Okay na yung dalawa. Si Chichi naman yung medyo may sipon ngayon. Kala ko hindi na siya mahahawa. Pretty! Nakatali lang to eh. Ay, nakaalambre. Ay, dumikit na. Kailangan ko ng pangkat. Yan o, yung mga bulo-bulong pinagputulan. Kailangan malinis. Buti na lang pala, ayun si, ano, si Rizal humabol. Sabi nga ni Papa Yam, <laughs> nakita ni Papa Yam na dumating. Uh, pa, pa, tinatanong niya ako, ano, papapasukin pa ba natin kasi late na rin naman. Sabi ko, sige, yan na kasi kailangan ko din ng makakasama ngayon ng maglinis-linis. Ayun, ngayon nandun si Rizal sa tambayan. Binabaklas niya yung <laughs> lalagyan ng ano, permit, yung frame, kasi ililipat po dito. Ayun, <laughs> shout out dun sa laging nagko-comment na wala po kaming permit, calling B I R, et cetera.
Ewan ko, laging ganun ang comment niya, hindi po siya nagsasawa. O baka doon po siya masaya. Pati yung ano, <laughs> shoutout ko kaya, laging ganun ang comment. Baka isa lang yon. <laughs> Hindi ako na, hindi po ako nai-stress sa mga comment, sa mga ganun. Na, um, sa laging ganun ang comment niya, natatawa na lang ako. Baka doon na po siya masaya. Kaya inayaan ko, inayaan ko na lang na mag-comment siya lagi ng ganun. Baka yun yung ano niya, baka stress po siya sa buhay, tapos stress reliever niya yung mag-comment ng ganun. Hmm. Ito nga oh, yung i-extend sana to. Oh, paano naman extend? Wala. Tapos si Dexter, tinatanong po, may nag-comment po na hinahanap si Dexter. Sa akin kasi wala naman po nag, naghahanap sa kanya. Wala naman po nagtatanong, kaya hindi ko rin po nasasagot or hindi rin po siguro namin na-mention sa vlog madalas si Dex dahil para sa amin wala namang ano, ah, parang normal lang. Kasi minsan si Dex nag-a-absent naman talaga ng matagal, tapos papasok na lang pag gusto. So parang kami, sanay na lang na ganun, papasok na lang siya kung kailan niya gusto din. Parang wala, hindi naman po namin siya hinahanap. May pag matagal lang na hindi pumapasok, tinatanong namin kung kumusta ba. Tapos nag, parang nagsabi siya na kinamusta siya ni Ka-Farmer. Sabi niya dati parang may pinagdadaanan lang daw. Tapos pinuntahan, sabi namin pasyalan niyo mga ano, mga boys. Pinuntahan daw nila lahat. Sabi papasok na daw kinabukasan ata. Wala na naman ata. Ay, yun, wala na naman. Sabi namin, papasok din naman pag okay na. Pero wala naman pong problema. Okay pa rin naman po isamahan. Kasi nung birthday ni Papa Yam, nandito naman po siya. Ayun si Kongkong. Baka nag-aano lang din, nagmumuni-muni si Dex. Tsaka wala naman kasi siyang tawag, binata eh. Wala naman po siya sigurong ganong is-, ano sa buhay. Uh, iniisip pa. Kasi nasa abroad naman din po yung tatay niya. Sinusustentuhan naman po sila. Presko ngayon. Sumasama sa akin si Rowan, tinakasan ko.
Hiram akong cutter. Ito yun, no? Cutter. Ayun si Rizal. Eh, laya pa naman.
Wala na, makakuna na eh.
Ah, totoo. Ayan, kaka.
Shout out ka no, Ana.
Akyat ko lang. <laughs> Puulit na dito. Hapon. Kanina, bumaba na kasi kami um, alas dose. Lunchtime. Tapos, ngayon umakyat ulit ako. Sumusunod yung dalawang bata. Sabi ko, wag na sumama dahil busy ako. Kasi, syempre, bata, hindi maiwasan pag nandito may, ano, yung, minsan, may hihingin, ganun, na hindi ko dala. Sabagay, may tubig naman na pala dito. Sindami, Mama Wiwi, Mama, an- <laughs> si Rowan, Mama Pupu. Sabi ko, busy ako ngayon, hindi pwedeng ano, may istorbo muna. Si Kuya Jun nasaan?
Hello po.
Ayan, si Pretty lang talagang hindi ko mapigilan na sumama. Dahil yung e-bike, hindi pwedeng ano, hiramin sa kanya na hindi siya kasama. <laughs> Kanya yung e-bike. Inangkin. Nag, ano din kasi ako ng mga gamit sa C R. Sabi ko kay Mama Beth, color light brown or white yung tabo at timba. Pinaghiwalay pa ang kulay. <laughs> Ito yung ano namin sa swing, table sa swing. Kinuha ko na muna kasi mm, para doon pag nag-aayos ng mga gulay. Oh. Inayos ko to kahapon, ganyan na ngayon. <laughs> Di pa kasi tapos eh. Tapos ayun, no, yung isang table ko din, doon naman sa kitchen sa loob pag sa bagay, ano naman yun. Ilang araw lang naman dito. Tapos pwede ko naman kunin ulit. Dahil weekends lang naman. Hmm. May C C T V na kami. Ano? <laughs> Fritz, bigat na bigat ka na sa katawan mo. Nag-order pa ng ibang C C T V. Kasi dalawa lang, tinry muna. Dahil, magkano daw to, Rizal? three hundred pesos? <laughs> three hundred pesos. Okay naman, clear naman. Di lang kan-, ganun kalinaw kasi uh, tinry muna ni Ka-Farmer dahil marami kailangan namin. Makikilala mo rin naman yung tao. Yun.
Di pala, ah, baba ko na muna siguro yung gamit. Makakaistorbo ako sa kanila. Magsisiksikan kami dito. <laughs> Baba na lang ulit ako kasi nasa lubong ko si Ka-Farmer nung paakyat dito. Nagyaya na siyang mamili pa ng ibang mga kailangan para daw bukas di na kami aalis. Mag-ano naman, prepare naman ng mga lulutuin. Ayan. Ah, nagtatanong ako kay sa mga <laughs> boys kasi hindi naman ako nakakabili na sa tindahan. Walang tindahan dito. Ah, sabi ko, mis- kasi 'di ba may madalas pag after kumain, naghahanap ng mga candies. Ito, may isa akong candy. Tinatanong ko kung magkano kasi hindi ko na alam ang presyo nito. Sabi nila, tatlong piraso, limang piso daw. Ito mga, naghanap lang ako ng mga cardboard. Gagawin kong ano, <laughs> ng cardboard ng mga papers ni Chichi. Pagdidikitin ko lang. Ano ba to? Happy birthday. <laughs> Sa mga ano tables, si yung sa table namin. Nagpaano na lang ako ng kay Papa yan, naka, ano, simple lang, D I Y na lang oh. Iipit lang dyan yung number, yung papel. <laughs> Nag-try ako dito. Pero wala namang ipis dito. Try ko nga. Ayun. Yan. Gugupitin ko. Tignan nyo, pababa na ako. Tapos, kita ko naman, oh. Umakyat sila. Papunta na sana kaming bayan.
Kaya pero ito mangga ken.
Sayang naman ang effort nila kung bababa na ako. Anong mangga?
Para mangga ken. Hindi manggang malati ngayon.
Wala naman bunga yan eh.
Eh, ito niya yan eh.
Ay niya.
Ako na.
<laughs>
Ako kasi kita niya, ating kaya tinggalan niya lang.
Ayan po. Inapakan ni Kongkong.
Hello.
Pero buhay pa naman po yan. Ngayon sabi ko, paraan dyan, di ko naman abot. Itatali na lang. Kaso nung it- tinatali na ngayon, nabali ang sanga. <laughs> Tapos na ang kapalaran. <laughs> Oo. Ala! Hinila niya kasi nakaganon po yan. De, may chance pa yan kung putulin mo na. Wala na tayong magagawa. Putulin mo na lang dyan tapos tanim natin yung naputol dito sa baba.
Tapos kapalaran. Keni na siguro kong basta lagi niyan dapat madilig.
Dilig lang.
Tapos kapalaran. <laughs> Ay. Buti na lang maiksi lang na putol. Ang ganda na sana siya, oh. Yun, oh. Ay, na, doon pala may nabali pa. Patay din. May kong, may, na, may putot yarin pala ni.
Saan po?
O ini.
Metang?
Oo.
Ini po, liya po yun. Ini kuya mo po pa ang kayo. Nguya na. Kaya kapit na po rin kayo.
Hindi pa naman siguro to yung mga bago kong kutsilyo. Ay! Yung bago ko ng kutsilyo. May presyo pa, oh. <laughs> Rock and roll. <laughs>
Rock and roll sa kalan.
Ayan po ang
Magkuno. Ganda ng magkuno, mga kafarmer. <laughs>
chili paste. Chili garlic paste.
Pwede na to.
Must try.
Ay, iba to. Masarap ito. Ayun na, oh.
Sabi ko, pag ako kasing nagluluto, medyo mas diet pa dyan. Mas matagal kasi yung ano niya.
Grabe, ang tagal niluluto. Isang, isang oras. Halo ng halo lang. Hindi mo pwedeng iwan to. Didikit eh. Kaya kailangan flat yung pang ano mo. Ayan, oh. Kailangan ganun ka lang ng ganyan. Kasi didikit siya. Matututunga ka sa ilalim. So, kaya puro talsik na yung ano ko.
Mapapadami po ang kain nyo dyan.
Puro talsik na yung...
Legit.
Sa mga kakain, ayan, matitikman po ninyo dahil yan ang chili paste namin.
Ay hindi, may ano tayo, yung chili garlic. Tapos meron din po kami ng chili crab.
Chili crab. Hmm.
Maunahan tayo ng mga nagagaya.
Siyempre, mas is-, special po yung ano, may crab paste.
<laughs> Ay, oh, ay, masarap yun.
Mas mahal ng konti.
Bagong ano yan. Ngayon ko lang narinig yun eh. Ah, na, natisod ko lang ba? Natisod ko lang. Sabi ko, bebe, mas masarap.
Pag kasi nagsasawsawan, syempre, kapag kumakain ka, parang gusto mong itry lahat ng mga <laughs> nakita mo.
Oo.
So, minix.
Hindi.
Nung minix, ba, masarap.
Aba, ang sarap.
Yung outcome, masarap. Ayun.
Pero syempre, kung allergic ka, ah, pasensyahan tayo. Pero,
Meron naman pong ordinary chili garlic paste lang para sa inyo. <laughs>
pwede na ito.
Oo, kasi magko-continuous pa naman yan.
Kukontinuous pa ito. Okay na. Makita mo naman itsura ko para na brown na oh.
Huwag na.
Tingnan mo sa video oh.
Hindi.
Brown na.
Sa akin, ano ba yan?
Okay na.
Tignan nyo ang kanyang apron.
Oh. <laughs> Di kasi pag kunak puro talsik.
<laughs> Huwag na yung tiyan.
Okay na?
Ah, ah. Ay, si Dodo. Tinatawag niya na si Papa niya. Papa, hindi ka pa aakyat.
Okay.
Tabi na daw sila. Nag-aagawan kasi sa tabi ng papa nila. Pero sabi ko nga po, pag matutulog na talaga, doon naman sisiksik lahat sa akin.
Bango. Grabe. Talagang hmm. Ay.
Ayan, kahit hindi nyo po i-ref, tumatagal. Ah, kita nyo naman po yung ano, proven na pala sa mga <laughs> ginagamit ng mga boys dun sa ano, yung, yung ginawa ko, yung last timpla ko doon, yung chili, ano, chili paste, tapos nilagyan ko nga ng garlic, ay, nung crab paste, ayun. Hanggang ngayon, nandun pa naman. Di pa panis kasi hanggang ngayon, nagagamit pa nila. Ang bango.
Okay na, no? Dalawa.
Amoy. Hmm.
Bango, mabango.
Uh, masusubukan muna natin kung ano, isa pa, no?
Isa pa. Isa pa.
Aliko po.
Ba't mo tinanggal? Pakita mo. Shoes yan eh. Ginansilyo po ni mama yan. Hmm.
Apat nga pa.
Binibenta. <laughs> Hindi ko to nabenta dati. May order to. Hindi ko lang na ano. Ito oh. Benta ko dati dito ano. two fifty. Maganda to pag ano, nakasuot. Ayusin mo kasi to. Inalis mo kasi yung ano eh.
Eh!
Hindi lang, hindi lang siya ganong nakaporma kasi medyo matagal-tagal nang nakastock to. Nakita ko lang, papasuot ko sana kay Nini. Mas maganda kasing suotin. Parang socks lang.
Kita mo to?
Tapos, <laughs> dati po binibenta ni Mama. Tapos ginagawa ko nung ito malambot pa. Pag gustong matigas, may nilalagay akong pampatigas dito. Hmm. Tapos iba-ibang design. Uy. <laughs> Ang ginagawa mo?
Ng ulo.
Hmm? Bye-bye po ka, bebe. Bye-bye ka na.
Aliko po unan.
Ha?
Aliko po unan.
Itatali niya daw yung unan. Bye-bye po ka, bebe. Thank you for watching. God bless. Mama chup chup.